So ayan, mga tropa, ayan, uh, update sa ating Sniper one five five. Ayan. Bali, binaklas natin yung mga flarings nito. Ayan. Uh, tapos, nagpalit na rin tayo ng sprocket. Kaso, yung sprocket dito, uh, forty-six. Kasi yung stock nito forty-eight. So, nagpalit tayo ng forty-six. So, yung pinaka-sprocket nito, galing to sa Sniper one fifty na stock. Binigay, uh, may nagbigay, mayroon lang po nagbigay sa akin. Tapos, itong uh, engine sprocket, ayan, stock lang din to. fourteen teeth. Ayan. Tapos, binuksan din natin itong makina. Ito, lilinisin pa natin to. Ayan, medyo may, medyo maitim-itim pa siya. Ayan. Tapos, uh, alam naman natin yon yung uh, kalimitang issue ng sniper pagdating sa kanyang throttle cable, yung ayan. Uh, sa throttle cable, yung napuputol. Papalitan na rin natin yan. So, naglagay, kagabi, naglagay tayo ng grasa. So, ayan kung makikita nyo. Ayan. Ayan. So, yan, uh, wala pa tayo napapalitan dito. Stock pa rin yung kanyang throttle cable, uh, throttle body. Yung stock pa rin yung uh, kanyang engine. Ayan, stock pa rin lahat yan. Wala pa tayo nababago dyan. Wala pa rin yung E C U. Ayan. Tapos, plano natin linisin yan kasi madumi na. Ayan. So, yan. Uh, hindi ko na naipakita yung video kung paano natin ito binaklas. Ayan. Pero papakita ko sa inyo kung paano naman ito ikakabit. Ayan. So, madali lang naman. Madali lang naman na baklas itong uh, kahan ng sniper. Ayan. Ayan. Tapos, yung kanyang gulong, yan, ano pa rin to. Stock pa rin to. Uh, Maxxis tires, yan. Yan, one twenty by seventy seventeen. Yan. Ganito rin sa kanyang harapan, yan. Stock pa rin to lahat. Tapos bala ko iparipak na tong yung front shock na ito. Kasi talagang uh, yan, kasama din sa issue ng sniper yung malagotok yung kanyang front shock. Ayan. Ayan. Tapos, uh, bali pumuli kasi tayo ng ng uh, uh, R C B S two B two na shifter. So yan, kaya tinanggal ko na rin yung pinaka cover dito. Hindi ko alam kung ano itawag doon. Tinanggal na rin natin.
Ayan. Siguro mga bukas siguro o makalawa, nandito na yun. Ayan, samahan niyo ako magkabit. So ayan pala, nagpalit na rin pala ako ng brake pad. Ayan. Ang ginamit ko dito yung Bendix na brand. Ayan, simple lang. Tapos dito sa harapan wala pa, stock pa rin. Kaya medyo kalawang na. Pero magpapalit na rin po tayo. Ayan. Tapos, ano pa ba yung upgrade na ginawa natin dito? So ayan yung kanyang uh, visor. Ayan, nagpalit tayo ng visor. Carbon. Tapos dito sa gilid, yung side garnish. Ayan. Stock din yung ilaw niya. Pero balak natin maglagay dito ng M D L. Dito. Ayan. Tapos nagpalit na rin tayo ng bar end. Yan, medyo kasi kinalawang na rin kasi dito. Kaya nagpalit na rin tayo. Siguro ang pagkakabili dito three hundred pesos. Tapos nagpalit na rin tayo ng handle grip. Yan. Ito maganda to sa kamay. R C B. R C B po yan. Yan. Tapos ito yung stealth mirror. Yan, stealth mirror po yan. Yan. Medyo ginanon ko na lang. Pinaba ko na lang siya. So ilan po, ilan po yung ilan sa upgrade ng ating sniper. At uh, samahan nyo ako kasi magkakabit din ako ng R C B dito. So yan, don't like to, ah uh, sorry, uh, bali, sana i-like nyo yung ating uh, YouTube channel. Subscribe na kayo. Yan. Para sa maraming video. Yan lang po. Thank you po.